Diba? Oh, ayan oh. Dami mga bilihin. Ayan po yung Jollibee. Ayun ang Jollibee sa unahan. Sa may ano, yun oh, Jollibee. Oh, diba? Ito na ang palengke na. Oh, oh, okay. Ah, palengke, ano na, daaw nga, sakop to na ng ano, na bayan ng ano, na Nasugbu. So yan, dito sa mismo, yan, daming tugtog. Wow. Very good. Oh, baby ha. <laughs> Wala na, tinapog ko, Uy, ganda.
Nasaan ang tali?
Yan, simbahang Catholic.
49. Ah, Giordano 49.
Mura ng bilihin no. Teka lang, makakabili ako dito.
Roselo.
Hello, mga kabalita, panibagong vlog po tayo. Ayan, kasama ko ang aking asawa. Kamusta na po kayo? Para na po tayo may re-upload. Ayan, kasama po ko ang asawa ko. Ayan, meron gala-gala po tayo sa bayan. Oo. Para na po ay may upload tayo mamaya, pag maya ngayong gabi. Ngayon po ay mag-aalas 5 na po ng hapon. Yan, magandang hapon po sa inyo lahat. Samahan niyo po kami. Mamasyal, gala sa bayan. Okay, alright kami po mag-asawa. Tama ko yung asawa ko. Ayan, oh. Ayan. Alright. Yan. Alright. Asa kay si Mate ko. At ako meron ako paggagawa kasi siya po tig-akat na aking pag yung tatanggalin ko. Hanggang kayo mag-edit. Ayun, si Matepo. Matepo. Gugulatin na natin. Gugulatin si Matepo. Huwag na maingay. Hey! <laughs> Wala. Ikot. Yan. Nag-iikot. Ikot-ikot na. Tama.
Babalik sila diyan yung ano.
Sino?
Yan, ewan ko kung anong inaayos.
Ano yun? Sino doon? Saka sino? Ah, inaayos yung mga bangka. Binabalik sa dati.
Hindi, yung malaki lang ata.
Eh, malaki lang.
Yung nandun yung lagyan ata na.
Ah, oo. Yun, mga malalaking bangka yata, inaayos, tinatanggal yata ang batang. Tinatanggal ang batangan?
Malaking bangka yan.
Ha?
Malaking bangka.
Sa malaking bangka. Kaya malaking bangkang.
Okay kayo.
Ah. Ayun, inaayos ni Jepa ang kanyang malaking bangka. Inaayos niya yung forma. Oh. Ayaw mo sila doon. Yeah, ito ang aking asawa. Gandang hapon, darling, my sweetheart.
Ay, morning. Ay, good afternoon.
<laughs> Ayan. Samahan niyo po kami sa pasyalan. Ayan, gagala-gala po tayo kasi nakakaipon naman sa bahay. Nalagi na kami nasa loob ng bahay, nakukulong-kulong na. Ayan.
Ay, walang tayaan! Eh, may pataya, may pataya.
Okay. Sampalok. O, natuyo na. Kaya, o yan, ganyan ang atin eh.
Bunga na yan.
Yung ating dahon ng sili. Naglagan din dahon eh.
Kaya magulang yan, kaya nalalaglag.
Ah, ibig sabihin, yung ating dahon ng sili, magulang din. Naglalagasan din.
Magulang yan, kaya nalalaglag ang laban.
Ah. Nauubos na eh, ang dahon. Ayan, dito na kami sa kalsada. Kukuha na po namin yung e-bike.
No, kasi naman pa
Oh, lalaki ng truck.
Saan galing yan?
Saan galing? Ah, sa dulo. Ay, yan yung mga ano sa...
Yung pangalawa ng ano, para ng
Oo. Ah, galing siya sa dulo. Laki ng ano, meron pa doon, oh. Ayun, oh.
Oo, no.
Hmm. Itong ina... Ay! Shout out! Galing po sila sa dulo. Doon sa pinakadulo namin sa Bukana. Hinarang, tinanggal na po yung mga bato-bato. Nag-traffic! <laughs> Nag-traffic! Nagdahil sa truck. Gusto po niya ng ano. Oh, pare, tawag ka raw. Yan, binubuksan po lang yun na yung ano. Kami po ay merong e-bike. Ayan, ito po ay si Mara, last vlog. Yan, my God, shout out, my son-in-law, Steven! Ayan. How are you, Steven?
Sige na ah.
Hala. Ang ganda na yung gabi tayo umalis para ilaw, kitang-kita yung ilaw. Ito po ko pinaparking yung e-bike namin. Kasi doon sa amin sa itaas ay wala po mga parkingan. Kasi lubog po kami doon gawa ng baha. Hindi mo pwede ito sa lulusong sa baha. Oo. Yan! Ayan. Tinaas lang po namin yung torda ng e-bike.
At ayan, ang asawa ko po ay magdadrive ng e-bike. Shout out!
61 na pala, kaya pa ba to?
Ah?
Kaya pa?
O kaya pa yung 61 hanggang ano, 59. Ayan. So yan, let's go.
Nakakapawi?
Let's go mga kabalita. Ayan.
Nakakapawi?
Oo. Okay, yan. Gano'n na. Ikot ka dyan, dyan, dyan. Dyan. Tapos atras natin. Dito, dito. Yan. Yahoo! Atras pa natin. Yan, atras. Sige, atras. Neng.
Ikaw ba?
Sige, sige, sige. Sige pa, sige. Kaya yan, kaya yan. Ayan. Dito na. Tapos ikot mo na. Teka, may padaan naman yung, ano, yung motor. At saka yung e-bike. Ayan. So yan mga kabalita, pasyal-pasyal muna kami ng aking asawa. Ayan, samahan niyo po kami. Huwag niyo po kami na iwanan. Yan. Pasyal po tayo ngayong hapon. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga team Kasangga, shout out. Sa lahat po mga team Kasangga, Team Mayor, shout out. Ayan. At sa lahat po ng mga nanonood sa akin, ng mga nagmamahal sa akin dyan, I love you sa iyo lahat, to all, everyone, I love you po. Okay, let's go. Ayan, yun po ang aking asawa, nagdadrive na po. Ayan. Steven, my son-in-law, shout out.
Teka, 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 teka.
At shout out kay Ma'am Mampa, Ma'am Mampa, shout out dyan sa Hong Kong. And then, Lucy Baby Jing, shout out. My son-in-law, shout out, Steven. Hi, hello, Steven. Ano bang gala tayo sa English? Gagala. Yan, let's go to go. And ikot-ikot. <laughs> Yan. Okay, BPK. Pasyal po tayo. Ipapasyal namin kayo dito sa ikaikutan ng Bukana at papuntang bayan. Ayan. At puntahan po natin yung ano, yung plaza doon.
Yan. Kasi sa December 3, pista po dyan sa mismong bayan ng Nasugbu. Ayan, kasi pagka tuwing ano, magpipista sa Nasugbu sa December 3, ay ang dami po ng mga peryahan naman kung ano nandoon. Kaya puntahan po natin. Oo, samahan niyo po kami. Ayan. Traffic! Po, traffic. Ayan. Okay. Traffic. Kasi gawa po ng truck na kanina, nanggaling po sa dulo. Ayan. Kaya po mabagal ang takbo natin ngayon. Kasi gawa na nasabit sa alambre yung truck kanina yun, no, andun, no. Ayun yung sasakyan ng hakot ng ano ba yung pang ano, hakot.
Hukay.
Inuhukay kasi yung ano, tinatanggal yung mga bato-bato na ano sa mga tabi. Inayos. Ito, kung napapansin niyo po dyan na yan, oh. Tatanggal po yung mga ano po sa ilalim, mga halimbawa, mga dumi-dumi, ayan, inaayos nila. Para nga naman pagdaan ng tubig, ayan, hindi po babara sa ilalim, ayan. Hinukay pa nila yung hinukay nila sa ilalim na yan. Kasi ito po ay school fisherers, ayan. Batangas, ayan. Arusop, Nasugbu. Malaki po itong ano po, malaking school to. Kadami dito, napaka ilang estudyante po ito, milyon ng mga estudyante dito. Malalaki po ang ano to. Napakaluwang, maraming, yan, may bagong gawa na naman school dito, ayan, oh. Up and down yan. Alright. Ay, sa labas. Oh, di ba? Medyo malabo ang ating salamin ng e-bike gawa ng hindi na namin napunasan. Bukas papunasan ko po yung mga ano, linisan ko po yung itong e-bike. Dahil madumi na po yung pinakasahig. Ito po yung Dito pa yung dumi na yung iniwan ni Typhoon Bagyo, si Owan. Hindi ko pa rin nalilinisan. Itong e-bike na ito, hindi namin ano sa aming lugar, sa itaas. Doon namin inano sa malapit sa evacuation. Hindi namin pinarada kasi gawa ng aming papasok doon ay binabaha. Mahirap pa idaan. Ayan na po, pahapon na. Ayan po, nung Bird the Beach. Ayan, naglako na kami ng clamshell. Kami ni Nandano dyan isang araw. Bilang Winters. Ayan. Okay na po. Ito po ay sakop pa rin ng Bukana, itong lugar. Yan na po. Kaya, ito, para pagpunta niyo po dito, ano niyo na ang pagpunta dito. So, ito po ay baybayin. Ano, baybayin dagat. <laughs> Hindi dagat. Maligaya, ito Maligaya Beach. Ay, Maligaya. Tawag din eh, Maligaya. Ituturo ko sa inyo kung saan nagtatrabaho si Jobs Curiosita. Ayan, malapit na po. Ayan, diyan po nagtatrabaho si Jobs Curiosita. Isa po siyang security guard. Ayan, diyan sa po sa PLTD. Diyan siya nagtatrabaho si Jobs Curiosita. Mamaya duty na yung mamaya. Ayan. Panggabi siya eh, si CJ ano.
Oh.
Ayan, ito naman ay kainan na restaurant. Ayan, ito. Liliko na pa tayo dyan. Kakanan. Yun po naman ay ano na, papuntang Wawa na yun doon. So, let's go to Peryahan. Ang peryahan po namin dito ay simple lamang. Hindi ka bongga-bongga, nagkagaya sa Maynila, bongga-bongga ang peryahan. Sa ibang pista at basta pagkapistahan ng mga ano lang, ay simple lang. Ayan. Ito nyo, medyo madilim-dilim, mag-aalas 6 na po ng, ano, ng hapon. Kaya po ay padilim na padilim ang panahon. Ayan. Ayan po, ay, ang sabi po dyan sa ano na po dyan ay thank you. Ayan po yan. Ito po yung Bukana. Pagpasok natin ito ay welcome to Bukana. Kaya dito po rin tayo dadaan mamaya. So yan, malapit na tayo sa peryahan, munting peryahan dito po sa Nasugbu, Batangas. Happy Fiesta po dito, advance Happy Fiesta sa December 3. Yan, malapit na po.
Ayan na po ang peryahan. Ayan. Ayan po ang peryahan. Teka, may tugtog, cut ko muna. Ayan. Ayan, dami mga tinda. Diyan, tugtog. Diba? Oh, ayan, oh. Dami mga bilihin. Ayan po ang Jollibee. Ayun, ang Jollibee sa unahan. Sa may ano, yun, oh, Jollibee. Oh, diba? Ito na, ang palengke na. Oh, oh, okay. Ah, palengke, ano na, daaw nga, sakop to na ng, ano, na bayan ng, ano, na Nasugbu. So, yan, dito sa mismo, yan, daming tugtog. Wow. Very good. Oh, baby ha. <laughs> Wala na, tinapog ko, Uy, tinda.
Nasaan ang tali?
Yan, simbahang Catholic.
49. Ah, Giordano 49.
Mura ng bilihin, no. Teka lang, makakabili ako dito.
Oselo.
Alright. O, diba? Yan, okay. Isa-isa na, ikot-ikot ang kanan. Yan, nandito po tayo sa mismong bayan ng market. Yan. Ikot na po. So, hindi na tayo, dito na tayo dadaan. Dito na tayo dadaan sa kabila. Dito na tayo dumaan. Ayan, oh, gaganda ng mga ilaw mga kabalita. Oh, magpapasko na. Alright, magpapasko na. Sarap naman. Pitin mo dyan. Sa mahaba, yung mahaba dyan.
Tapos, kaliwa.
Ayan, ang mahabang yun. Maligo.
Diretso tayo.
Ah, diretso na tayo. Okay. Alright. So yan, lampas na po tayo ng palengke. Papunta na tayo ng Bukana. Paling tayo, dyan na tayo, ikot na lang tayo.
Ha?
Yan, pauwi na po tayo ng Bukana.
Eh?
Ayan. Okay. So yan. Diretso lang. So yan, yan po, nagdadrive po ang aking asawa. Alright.
Tayo po dyan ay kakanan. Daan ka dyan, baka merong lalabas ang pasahero. Okay, iyan. Tinodo na po ng aking asawa. Nagkanan na. Diba? Ayan po ay restaurant, kainan. Pag gusto niyo pumunta dyan, oh. Restaurant po yan. Oh. Oh, diba? Marami po dyan ng mga restaurant. Pasado na po tayo ng alas 6 ng gabi. At ang aming e-bike ay amin na i-charge kasi ano na nga, yun na nga, 50, 55 na po. Low bat na.
Bukas na chart.
Ah, sige, bukas ako charge sa baka.
Umaga.
Oh, tao.
So,
Ayan. Oh. Ah. Sino ba? Yan, Alpha Mart. Dito po ay 7-Eleven. Yun ang 7-Eleven. Ayan, meron po tayong power free. Gasolinahan. Ah, ayan. Nandito pa kami sa Bukana. Pasok na. At itong aming e-bike ay doon na namin sa taas ipaparking para bukas ng umaga ay amin na i-charge na.
hindi na, dyan na muna. Baka malalim pa yun.
Ayan. Ayan, nandito na tayo sa Barangay Bukana, Nasugbu, Batangas. So, nakakasilaw ang ilaw. <clears throat> Wala na pong ano, wala na po ulan-ulan. At yun po yung bagyong uwan ay Wala na. Hindi na yata babalik yon. Sana wag na nga siyang bumalik. At ang dami na napinsala sa aming lugar. Mga kasira-sira ang bahay, hindi makapaghanap buhay, sira ang mga bubong, baha, ayan. Paggabi, high tide, lumalaki po ang tubig. Ayan, pumapasok sa mga bahay-bahay ang tubig. Basta na <laughs> napasok ang tubig. Oo. Sa gabi, siguro po naman napapanood niyo sa ibang vlogger na talaga po naman, ang tubig dagat ay pumasok na sa mga bahay-bahay basta-basta. <laughs> At hindi lang tubig na dagat, kasama ang mga basura. Day! Hello! Di ba? Dito naman kami sa Barangay Hall, Barangay Bukana. Ayan po aming barangay. <clears throat> At dito po naman nagpaparada ang mga tricycle na papuntang palengke. Ayan.
Ganyan.
Yan, dito na muna namin paparkin yung e-bike. Bukas na lang umaga ko kukuhanin kasi may tubig pa yung yung dadaanan ng doon sa pababa papunta sa amin.
Saan galing?
May tubig pa. Kaya dito na namin paparada. Hindi, sa kabila. Hindi dyan. Bawal dyan. Dito to kami, dyan sa Mandadini, dating pwesto. At doon ay bawal, gawa ng tapat ng bahay. Ayan, dito ay hindi. Oh. Yan, sa dating pwesto. Okay, alright. Baba na po kami. Okay, yan. Dadaan kami sa bakuran ni Kuya Ume, madilim. Yeah. Pagdating po din, madilim na. Dito, oh, buti ito may ilaw. Si Carmen, wala kang tinda kanina.
Ano? Ako nga isama mo dyan at ako, para
Oh, sige, isasama kita. Hello, Ate Carmen, sasama kita.
ako'y magkaroon
Halika. Halika, sasama kita sa amin.
ng ayuda.
<laughs> Ayuda.
Utang.
Ayuda.
Oo.
Hindi ka nagtinda.
Ako na, ay, titinda ko.
Ha? Walang isda.
Frozen.
Ah, wala palang laot.
Oh, frozen.
Kasi si Ate Carmen, nagtitinda ng isda.
Oh.
Mga huli dyan, ay mga huli dyan sa tabing dagat.
Hello po.
Ayan, mga nangingitang, sa kanya dinadala.
Gayon po, bakante ang aming pagtitinda. Wala akong maitinda, bagyo.
Bagyo. Oh, di ba? Bukas, wala rin kasi walang lumalaot kasi baka ano pa, next week pa mga may maglalaot.
Wala rin, malalaki alon.
Kasi lalaki ng alon.
Oo, sa gabi nakalaki.
Oo, sa gabi.
Ay, balita ko, kayo nagpapautang.
Ah, <laughs> papautang sana all, nagpapautang. Magpapautang daw sana all.
Ah, <laughs>
Ay, wala nga kami parehong trabaho kami mag-asawa. Tsaka ni Heme, ang asawa.
ah.
Oh, sige po, Ate Carmen.
Oo.
Bye-bye.
Salamat po.
I love you so much.
<laughs>
Yan, wala siyang tinda, wala siyang hanap buhay. Kasi kaya pag walang laot dyan sa amin, mga naman natin mga ngitang, wala rin siyang ano, tinda.
Walang hanap buhay.
Ate Carmen. Ate Carmen, ilang taon ka na ba?
82.
82 na. Ayan, Ate Carmen, ito na. Sige pa rin natinda ng bilang vendors na titinda ng isda. Ito ang bahay niya, oh.
Ako nga.
Ayan, bahay niya.
Ang bahay namin, ayan.
Ito ang anak niya.
Are.
Mga anak niya andyan. Mga apo na, apo sa tuhod. Meron na, apo sa tuhod.
Oo, meron na.
Ayan, okay.
Ayun, apo sa tuhod. Ayan.
Oo nga. Are, apo sa tuhod din. <laughs> Hindi.
Ayan.
Alright, sige na.
Oo.
Maliwanag dito. Doon ang dilim. Liwanag. Ang dilim kasi siya. Dinaanan ko doon. Oh. Dilim, oh. Dito maliwanag, oh. Oh. Aba! Shout out! Teknek! Paparada mo? Aba. Oh. Oh, yan. Sige. Ayan, kaya mo yan. O, yan. Pasok sa loob. Oh, saya-saya. Dito. Oo. Alright, pagdating doon, madilim na. Oh, ano, gala-gala na, nakapasyal na.
Hindi pa siya, umikot lang.
<laughs> Nakapasyal na sa MOA.
Hindi
<laughs> Ha?
man lang nakakain kahit isang fishball.
<laughs> Ikaw eh, dire-diretso ang sasakyan mo eh.
Oh, dire-diretso daw.
Walang fishball, kakain ka ng fishball. Hindi pa nakain ng kanin.
Sinasabi
Ano ba ulam natin?
ko sa'yo, kung saan titigil.
Why? Why?
Sige, diretso, diretso.
Ah!
Diretso.
<laughs>
Kaya kanan, kanan. Go pa.
Oh, di ba? Tapos na, nag-ikot na. Oh, sabi ni Heme, oh, di man lang tayo nakakain ng fishball. <laughs> Yahoo! Yan, hanggang dito na po.
Umikot lang.
Ikot-ikot lang kami ng aking asawa.
Kaya pala nagyayan. Kaya lang pala sa loto ito.
<laughs> So, mga kabalita, ayan, ikot lang kami doon sa mga kung saan saan.
Hindi mo lang siya.
Ayan. At para tayo may i-upload. So, yung mga kabalita, maraming salamat. Thank you for watching. Thank you po. Abangan po niyo susunod ng aking upload.
Diretso mo to.
Bye-bye. Magandang shoutout po sa inyo lahat. Hindi ko na po iisa-isahin. Love you po.
Diretso mo to.